Attorney Howard, ang tanong ng bayan, kailan ang susunod na rally?
<laughs> Maraming nagtatanong niyan, D J Chacha. Tamang-tama yung tanong mo kasi tomorrow, uh, simula yung ating noise barrage, yung ating pagsuot ng white, no? Uh, sisimulan natin yan tomorrow, Friday, and every Friday thereafter. six o'clock po, may misa po tayo sa EDSA Shrine. Uh, inihikayat natin lahat ng tao na magsuot ng puti uh, the whole day, kahit nasaan kayo, no? O kahit nasaan kayo sa Pilipinas, uh, magsuot tayo ng puti. Sa, sa kotse, maglagay tayo ng uh, white ribbon. Sa bahay natin, sa opisina, maglagay tayo ng mga white ribbon. At uh, mag-noise barrage tayo six o'clock. At uh, magkakalembang yung mga, yung mga church bells eight o'clock. So, at tabayanan po natin yan. Pero yung malaki at uh, malawakang demonstrasyon natin ng ating laban sa korupsyon, eh ating uh, linalagay yan o hina-, pinaghahandaan para sa November thirty. Yan po ay Bonifacio Day. So lahat po yan dito po sa Metro Manila at sa mga cities and provinces all around the Philippines. So makikita po natin na hindi lang po uh, libo ang nagagalit, nangingitngit dito sa korupsyon na ito.
Mm. Mm.
Uh, hindi man tayo umabot ng trillion Pilipino kasi one hundred million lang ang Pilipino, pero tingin ko million-million po tayong lalabas sa uh, every Friday para sa noise barrage at dun sa, no, sa November thirty para sa ating malaking uh, protesta laban sa korupsyon at yung hinihingi nating accountability, transparency at good governance.
Mhm.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.